Game na.
Hello.
<laughs> Good morning.
Yan, morning.
Ayan, update tayo. May bago sila Kuya Joe.
Meron tayong mga low price.
Ito muna.
Ito, Shih Tzu Lhasa.
Ah, sila sa pala.
Ayan, 5K lang. May lalaki, may babae.
Wala, 5K lang.
Ito yung dalawa na dito. May lalaki rin, may babae.
Ay, ang ganda ng... Oh, ayan, oh, 5K lang, oh.
Yes.
<laughs>
Sa chow chow natin yan, 7.5 lang.
Opo.
May puro babae.
Ayan, 7.5 lang, ah.
Yes. Dito tayo mga Labrador.
Ang ganda ng Labrador.
Sa Labrador natin, yung cream white lalaki, 8K. Tapos sa choco natin, 8K yung babae, yung lalaki rin. Tapos yung babae, 9K.
Ay, oh, kataba, oh.
Yes.
<laughs>
Mataba. Sa chow chow natin yan, yung babae 15, yung lalaki 14. May microchip din yan.
Yun. May microchip to. Ang ganda ng dila, oh.
Yes.
Black na black. Ito tayo dito.
At Belgian.
Belgian tayo.
Sa Belgian natin yan, 7.5 lang. May lalaki, may babae. Tapos sa husky natin yung katabi, lalaki siya, 8K lang siya.
8K lang, no?
Yes. Tapos yung nasa likod niya na, yan, 7K lang yan, lalaki.
Yun. Mura na.
Sa ilalim yan, 8.5 din, lalaki.
8.5 lang.
Dito tayo sa maliliit. Pomeranian, ito magpa 4 months, nagpapapansin.
Oo, kaya tingin-tingin.
Lalaki. Yan, 8.5 lang. Tapos yung mga babae, 10K. 10K yung babae, party color. Tapos ito lalaki, 10K din. 9 months na.
Oh, ay, ang ganda.
Sa mini pin natin yan, 7 lang.
7K lang to.
Parehas lalaki.
Oh, ayan.
Sa Shih Tzu natin, ito lemon, ito liver, parehas yan, 8K.
8K, ah.
Tapos, may French Bulldog tayo dito. Wala lang
Opo, ay, ayun, ang ganda ng French Bulldog.
Itong dalawa na to, 15K na lang dito. Yes. Ito yung Boston natin yung nasa dulo. Yan, Boston yun. Yan, yan, yan.
Ay, ito, ang Boston. Ayun.
Yan, 10K siya.
10K lang yun.
Tapos ito, Doberman 12.
12, ah. Ayan, oh.
Tapos ito, 25.
Ay, ang ganda nito, 25K. May papel to, Kuya Joe.
Yes, yes.
Ayan, may freebies. <laughs> Mga tali.
Tali, bag, higaan,
Mga bag. Mamimili ka na lang.
higaan.
Oo, ito, oh.
Car seat.
Ayan, oh.
Blanket.
Blanket, ang ganda. Ay, mga bago. Ayun yung mga higaan din. <laughs> Meron sila. 3 days lang yan.
Yeah.
Ayan. Thank you, Kuya George.
Thank you, thank you.
Kaya dumudumi eh.
Oo nga, mamaya dumi na yan. Good morning, Kuya Jervin.
Good morning.
Kaya update tayo, ha. Ito, America Bully.
Ayan, EXO.
Laki.
Exotic.
Lalaki.
Lalaki.
Ilang months na to?
11 months.
Ay, 11 months, liit lang, no?
Ayan, nakabukas siya. Buka yung katawan.
Kala, oo, nakaano na, oh.
Lalapad na lang.
Oh, ayan. Magkano bigay natin dyan?
25K, negotiable.
May papel to?
Meron. Maganda papel niya.
Okay. Papel pala to eh. Eh, ito.
International to. Pwede mo ibiyahe.
Talaga? Ay, pwede na. Wala nang ano. Di ba yung iba gagastos pa sa ano?
Wala na.
May vaccine yung kung ano-anong ano, no? Ay, ito lang.
Pwede mong dali sa ibang bansa.
Ayan. Ganda. Ganda pala ng papel nito. Aalagaan na lang, no?
Alagaan na lang. Tsaka gagamitin pang stud.
Oo, pang start. Pwede nga. Oo, ayan.
Yan na, yung mga bully natin.
Magkano uli?
25K, negotiable.
Yun, 25K. Ito mga American Bully din. Ayan.
Ayan, may micro tayo, tsaka pocket XO.
Ito packet, ha.
Oh, mga pocket exotic yan.
Ganda, no?
Wala rin sila mga ngoso eh.
Ilang months na to? <laughs> Oo.
2 months pa lang yan.
Ang ganda, oh. Magkano dyan, Kuya Jerwin?
10K na lang, 10K.
<laughs> Mura nun, ha?
Tapos yung mga micro natin, bigay ko na lang 8K, mga babae.
Oh, ito. Hindi pa naka-air cup sila.
Kaya tatandaan nyo nakaraan, 5 yan.
Ayan.
O ayan, dalawa na lang sila.
Oo, no. Dalawa na lang. Ito yung isa. Ayan. Ito yung isa.
Isa lang ang lalaki natin, ito lang lalaki natin.
Ay, ito.
Lahat yan, babae na.
Ganda na mata nito, ah.
Ganda mata niyan.
10K lang din.
10K lang rin.
Ayan. Ito, ano to?
Friends.
French. Ilang months na to?
Ano to? 3 buwan na.
Ah.
Tulog. Marumi lang eh. Hindi na sumubsob kanina sa kainan eh.
Okay. <laughs> Magkano na lang sa kanya?
Uy, marap ka. Ano yan? May papel eh.
Ah, may papel to.
Oh, PCCI. 20K negotiable pa.
Oh, yun, may papel, ah.
Kausapin niyo ako, baka sakali. Bigay lang kayong password.
Oo nga, may discount to.
Password. Ayan oh.
Oh, ang ganda, oh. May papel.
Ito eh, itong bigel natin, 4,000. O, 2,000, 2,000 na lang.
Liit lang, no? Wala. <laughs> Babae pa.
Babae pa.
2,000 na lang.
Bigel, oh. Ayan natira, marami yan kanina. Ayan na lang natira.
Oh, kayo na lang umano dyan. Ito mga Doberman, ha.
Yung Doberman natin, bigay ko na lang 8K, Euroline. Babae at lalaki.
Ganda, oh.
Magto 2 months sa 28.
Malaki, no?
Pati yung golden retriever natin, bigay ko na lang 8K.
Oh, ayan. 8K na lang, golden.
Oo, para silang bumili ng Shih Tzu.
<laughs> Oo nga. Oo, ayan, 8K na lang. <laughs>
2 buwang mahigit.
Babae, lalaki, no?
Lalaki na lang.
Ah, lalaki na.
Parehas lalaki.
Okay po.
Mga heavy bone naman.
Mura talaga kay Kuya Jerwin eh.
May password pa yan. Lalo mumura yan. Ah, salamat kay Ma'am Len Andres. Andres ba? Andres. Andres ng North Sagaray, Bulacan sa Minuyan National School. Ayun, followers niya siya.
Yan. Ay, shout out mo.
Nagpapa-shoutout. Shout out.
Thank you po sa inyo. Thank you sa support.
Dahil yun sa password.
Yun na nabili nila.
<laughs>
Golden. Ay ano, yung Isabela natin, Doberman.
Ah, Doberman.
Sila nakakuha. Thank you, thank you, ma'am.
Thank you po. Salamat. Shout out sa inyo. Ayan. Ay, thank you Kuya Jerwin. Shout out. <laughs> Napanood mo na ah.
Nakita ko nag-vlog ka sa Obando.
Oh, Jack Russell.
Oh.
Ano?
So, ano, Chihuahua.
Wow. Mali ako, Jack Russell. Ayan, ah.
Chihuahua. Ano po, 5'5" lalaki, black tan.
Ayan, Chihuahua.
Tapos ayun po yung Jeff ko lang.
Ere po yung ano.
Para matuto sila.
Ere.
Kuhain mo siya. Dalawang babae po.
No, dalawang babae.
6,000 po. Dalawang babae.
6 lang.
Opo.
White and choco.
Ayan.
Yan po, ang ganda po ng mukha. Oh.
Opo, ayan. Ito rin isa. Ayan, gaganda. 6K.
Kasi, Woolly.
Sige.
Siberia.
Oo.
Ito po, te, Ate.
Oo, ito.
12 lang po. Ito po.
Magkano isa?
12 po.
12.
Lalaki po.
Lalaki, woolly. 4 months.
4 months.
4 months po.
Ayan po yung babae.
Itong isa lalaki.
Bakit? May papel.
May papel to, PCCI. Ba?
May papel.
May vaccine na rin.
Kompleto, Ate Ann.
Wow! Ayan, oh.
Kompleto.
Ito. <laughs>
Kompleto.
Oo nga, oh.
Hawak niya.
Ito, itong vaccine. Ayan, may vaccine.
Ayan.
Ah, bet talaga, oh.
Sabi talaga, pati deworm.
Oo, pati deworm, no? Sa bet. Oo nga.
Deworm.
Hindi yan ano, ah, dinoktor.
Hindi.
<laughs> Ayan.
Okay. Eh, anak mo na yan.
Dito po pusa.
Ay, para matuto ate Ann.
Opo.
4,000 po.
4K na lang.
Opo.
Babae ba to?
Lalaki po.
Ayan, oh, babae ah. 4K na lang.
Jeff, kung ano sa'yo.
Ito po, 5'5".
Babae to.
Lalaki po.
Lalaki. Ayan, 5.5 na lang. Ito.
Ito po, 5K.
Ayan, 5K naman to. Blue eyes, oh.
Lalaki din po.
Lalaki.
Blue eyes yan, tayo.
Oo, ang ganda.
Yan po.
Hi, kuya. <laughs> Ayan, Pomeranian.
Pomeranian babae. 1 year, mag-hit na siya.
Oh, ito, 1 year old.
Popom. Mag-hit na po siya, Ate Ann.
Oo, malapit na.
9K po.
9K lang.
9.
Babae po.
Babae.
Tatlong deworm, dalawang bakuna po, Ate Ann.
Yan, kompleto. Bet talaga, no?
Kabet. 10 na lang. 10.
Ito, ate yan, ano. 10 daw po. 10. Opo.
Pomeranian, ano? Babae, lalaki.
Lalaki po.
10 na lang.
Opo. Ito rin po, ate, ah.
Ito, white, oh.
Lalaki din po.
Okay. Ang ganda.
Malikot, malikot. Oo.
Malikot, no? Healthy nga, eh. <laughs>
Tumagal na, isang buwan na mahigit.
Oo. Ay, ang ganda.
Ito po.
Lalaki.
Shih Tzu.
Liver white. Liver Benta!
Ito.
5,000 po.
La, lima lang yan.
Benta! Oh, 5.
Ang ganda, oh.
3 months, 3 months.
Oo, 3 months.
Ito maganda.
Wow, ganda to.
Kuha mo. Laban niya. No? <laughs> Lalaki.
Babae yan? Lalaki.
Lalaki. 8.5.
8.5 lang.
Opo, Ate Ann, 8.5 po.
May vaccine na.
Meron na.
Ang ganda. Ayan, 8.5 na lang, oh.
Ganda na.
Laki, no? <laughs> Ayan.
Ay. Shoutout daw tayo.
Go!
Shoutout nga kay April Garcia, balik ka na. <laughs> I love you so much.
Saan babalik? Wow, I love you so much.
Oh, tuwan-tuwa.
<laughs>
Nakalagay, kuya, ano? Anong kaguluhan to?
Yun.
Jeff, ikaw, ano shoutout mo? Wala. Shoutout sa ano? Yung
Sa nanay tatay mo.
katalpak mo, katalpak.
Sabihin mo, sa Kalapan ka.
Katalpak.
Thank you, Kuya Mike.
Thank you, Ate Ann.
Salamat. Ayan, good morning kay JC.
Good morning po. Eto, back to Shih Tzu muna ulit tayo.
Yun.
Ayan, puro female siya.
<laughs> Apo.
Ayan, ano to, 2 months and 1 week. Ito, party color saka brindle. Bigay ko lang dito 6'5".
Wow, moon. 6'5 lang, oh.
Ito, oh, female siya.
Okay, female yan, ah.
Tapos, opo, tapos ito, parehas pang female. Liver and white po siya.
Okay.
Nanay po niya, lavender, tatay po choco.
Ganda, oh.
Ayan, liver, parehas female po siya.
Pares price?
Ano, dito naman po, 6'5 na lang din po.
6'5 na lang.
Negotiable pa naman po ito.
Okay po.
Opo, ito, opo, meron na po.
May mga vaccine na to.
Ito, reserve na po ito eh.
Ang ganda. <laughs>
Opo. Tapos dito po tayo sa Persian.
Okay po.
Sa Persian ko po, female. Bigay ko na lang dito, 6'5 po.
Puro female to.
Puro female po siya.
Ilang months na to mga to?
Ito po yung lemon color, 1 year po. 1 year old po.
Mukha.
Ayan.
Ah, ito 1 year old na babae.
Opo, 1 year old po siya. Possible pregnant siya.
Oh, may lalaki ka doon sa inyo.
Opo. Baka na ano na po siya na stud eh.
Na-start.
Opo.
Magkano po ang ano natin?
Dito, bigay ko na lang dito 7K. Negotiable ba naman po siya?
7.
Basta pag napag-usapan na lang po.
Okay.
Tapos ito po sa ano po nito, sa color po, ay sa pusa po na yan.
Opo.
5 months po siya. Bigay ko na lang din po dyan, 6.5.
Ganda. 6'5" na lang.
Opo, 6.5 na lang po dyan.
Itong sa white natin.
Sa white naman po.
Tulog.
Ayan po sa white.
Ah, ito na dito.
Yan, bigay ko na lang din po dyan, 6.5. 3 months naman po to.
Ah, okay. Mas bata pala to.
Opo, mas bata po po. Off-white po siya.
Ayan. Mura lang yun ah.
Opo, sa kainin lang muna po.
Thank you, Kuya JC.
Thank you po, thank you po.
Good morning, Kuya Carl. <laughs> Ayun.
6K. Bigay na ng 6K.
Ayan, Pomeranian, 6K. Ilang months na siya?
2 months.
2 months pa lang. Babae po.
Lalaki.
Lalaki. Ang ganda. Gray.
Eto, ano to?
Shih Tzu.
So, 3 ano na lang to.
Titsulasa.
Lasa?
Lasitsu.
3K na lang.
Oh, mura to. Babae.
Lalaki.
Ah, lalaki. May tali ka kasi. <laughs> Ayan. Mura, 3K lang.
Kaya sa akin.
Oh. Wala na yan.
Yun na sa kanya.
Mamaya, wala na yan. Oh, ayan lang, Kuya Carl. Okay, thank you, Kuya Carl.
Mm.
Ayan, basta anak ni Thunder. Gandang lahi yan. Ang cute. Ang ganda niya, Kuya Roy.
Ingat.
Ilang months na to?
2 months.
Ah, lalaki. May papel na to?
Oo, meron, ICBR.
Ang bilis mo magpapel ah.
<laughs> Oo, meron yan.
Walang ano-ano to follow, no? <laughs> May papel na kaagad. 2 months pa lang.
Meron yan.
Magkakapatid, Kuya Roy?
Ito lang dalawa na to. Ito saka ito.
Ah, okay.
Ito wala tong papel. 14K lang yan.
Ito, itong isa, no?
Sa subscriber nyo, 11K na lang.
Ito. Nako.
Oo.
<laughs> Nagulat ako dun eh. 11K, tinaman naman, oh. Ang ganda ng mukha. Ito, at saka ito magkapatid.
Oh, 30K to, 30.
Ah, dito. 30K. Oo, lahat naman ng anak ni Thunder, ganun ang price talaga.
Oo.
Nasa 30. Pero negotiable pa.
Negotiable pa yan.
Ganda. Ayun pa rin, anak din yun.
Oo, anak din. Eh, pero sila na magpapablog nun.
Okay, ito muna.
Ito lang ako sa akin.
Ito, ganda rin ah.
Yan, anak din ng Thunder yan.
Ang cute! Ay, ba't ganito kaliit to?
Eh, ano pa lang yun eh? 6 weeks.
Talaga, ang cute pala ng ano, no?
Oo. Papi share ko to. Eh, kinuha ko na.
Kinuha na.
Para ako na magpapalaki.
<laughs> Oo nga.
Eh, papablog ko na ka.
Ah, sige. Ang ganda. Papi, share mo pala to kay Thunder.
Mm.
Ayun, no?
Ayan.
6 weeks pa lang.
Oo.
Babae.
Babae.
May papel na.
Meron na rin to.
<laughs> Okay.
ICBR.
Magkano yan? Ang liit lang, oh.
25K lang to. Exotic ang nanay nito. Tapos extreme ang tatay.
Kaya pala, no? Si Thunder naman yung tatay.
Oo.
Ganda. Magkano?
25.
25.
Tapos ito, English Bulldog.
English pala, oh.
Ayan.
Babae.
Babae. Ayun ang nanay.
Ah, ito nanay. Ganda rin ng nanay, oh. Pero may ilang taon na to?
Isa't kalahati pala.
Pa lang.
Isa, ayan. Walo to ang magkakapatid eh. Isa na lang ang natitira eh.
Oh, ganda. English. Magkano bigay natin?
23. Negotiable pa naman.
Oo, negotiable. Ganun naman talaga mga presyo ng ano. Mura na nga yun eh. No? Ayan, oh, 23.
Tapos yung nanay, 18K.
Ha?
I-out na rin namin.
May papel to.
Wala pa.
18K na lang. Proven ones pa? O ano na?
Proven one.
Ayan, 18K na lang English nanay. Eto.
Tapos ito, lalaki, naka-aircraft na, 10K lang.
Laki nito.
Anak din to ni Thunder.
10K lang. Ilang, may taon na to?
10 months.
Ah, okay. Laki, no? Alam mo tuloy, may taon na, ano, 10. 10K lang.
Bata pa yan. Ako 10K.
Lalaki.
Lalaki, mabilisan na lang yan.
Oh. Oo, mabilisan na lang.
Unahan na lang. Negotiable pa yung 10K na yan.
Negotiable.
Basta sa mga subscriber nyo, walang pag-uusapan.
Oo, ayan, oo, mabilisan.
Deal ka agad. Oo.
Delivery na lang yung problemahin nyo dyan.
Oo. Wala na rin problema sa magdi-deliver.
<laughs>
Meron kami.
Aba, meron kompleto pala.
Oo.
<laughs> Wow, ayan ah.
Basta nagkasundo. Okay.
Ride ka agad, no?
Oo.
Bili na ka agad. Ayun lang, wala na, Kuya Roy.
Wala na.
Ayan.
Ito sa kanila.
Ay, thank you, Kuya Roy.
Thank you, thank you.
Salamat.
Ayun, good morning po. Ayan, good morning.
Yes, good morning.
Ito, makakita tayo ng kakaiba ngayon, no? Black German Shepherd.
Oo.
Ayun po yung ano talaga sa kanya tawag, Black.
Oo, Black German Shepherd.
Oh, Black German Shepherd, oh. Ito, ina-out niyo po ba ito, kuya?
Mm.
Magkano po ang out niyo dyan?
20.
20, negotiable ba po?
Mm. Oo, negotiable.
Oh, 20 negotiable. Vaccine, vet card complete.
Oo, complete na, complete.
May papers po siya.
Meron na.
Meron din. Oh, kompleto, 20. Black German Shepherd. Oh, ang ganda. Ilan ba na po siya, kuya?
Isang taon na siya.
Isang taon.
Oo, itong August 22, oo.
Lalaki, ano? Proven na po.
Ay wala pa, hindi pa nate-testing, oo.
Ah, wala pa, wala pa. Hindi pa. Oo. Inosente pa, inosente.
Oo.
Oh, yan.
Hmm.
<laughs> Hindi pa siya proven. Tapos dito may maliit ka. Ito, ina-out mo rin to, kuya.
Mm, oo.
Ilan ba na to, kuya?
Ah, 7 weeks.
Ah, 7 weeks. Ang laki, oh.
Mm.
Oh, ang laki, oh. Babae pa to, lalaki?
Lalaki rin.
Lalaki.
Lalaki rin.
Lalaki rin dyan. Magkano dyan, kuya?
25, oo, long coat siya.
25. Oh, yan. 25. German Shepherd na itim din, no?
Mm.
Ayun, pero naghahalo na siya, no? Parang may mga brown-brown na, light brown na konti.
Oo.
Pero ganito rin laki niya.
Pero paglaki niya, ganito rin, no? Pero paglaki, ganito rin, no? Ang ganda. Black German Shepherd.
Ganito rin to dati, ito.
May number ka, kuya?
Oo, meron.
Apo.
0910-177-4739.
Alright. Pangalan po?
Alvin, oo.
Kuya Alvin. Ayan, Kuya Alvin, ha, sa mga interesado po sa Black German Shepherd na yan, kontakin nyo lang si Kuya Alvin sa binigay niyang number. Thank you, Kuya Alvin, ha.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Mm.
Pindutin natin. Ayan. Ang ganda ng mukha.
Parang wolf talaga. 1 year and 6 months, lalaki po.
6 months.
May papel po. Ayan, oh, PCCI.
PCCI.
Ah, ayan, ang ganda ng mukha. Magkano po ninyo binibenta, kuya?
15K, negotiable.
Ah, <laughs> negotiable pa. Ayan, 15K, oh.
Mabenta lang.
Opo. Ilan po ba yan?
May isa pa po ako sa bahay.
May isa pa. Ayan, dalawa lang, no?
Ay, dito, dito.
Tiga saan po kayo, kuya?
Marilao lang.
Marilao. Contact number po.
0955-531-2903.
Pangalan po.
Friends.
Ren. Ayan, Kuya Ren. Thank you po. <laughs> Salamat po.
Salamat po.
Ayan.
Brad, ayan, ikaw naman.
Oo, American Bully.
American Bully po.
Tatay si Thunder din.
Opo, Thunder po ang tatay niya.
So, nagpalahi kayo kay Thunder, ah.
Quality.
<laughs> Quality, eh. <laughs> Ilang months na po sila? Yan.
3 months pa lang po yan. Kita na.
Oo nga, ganda.
Kitang-kita na. Hindi may pagkakaila.
Si Thunder nga, ang ama. <laughs> Ganda. Ito, babae, ah.
Opo, babae.
May papel na ito mga to.
Meron po tayo.
Ayun.
ICBR po. Litter ticket. Tsaka kompleto na po sa bakuna.
Ah, talaga. Aalagaan na lang pala.
Opo. Alagaan na lang.
Magkano bigay natin dito?
80 na lang po sa babae.
Naku, mura.
16 po sa lalaki. Opo. May papel pa, ICBR.
Oo nga, mura naman. Di ba, sariling breed niyo naman ito, kaya hindi na, oo, hindi na mabigat, ano, sa kanila na mismo kasi talaga.
Murang-mura. Babawasan lang. Opo, hindi po pain.
Ayan.
Ang issue lang po na ito, malakas kumain.
<laughs> Oo, yun ang issue. Ah. Kayo na magpataba, may mataba naman.
Ang price. Opo. Negotiable pa po yan. Basta subscriber, magpakita lang po ng katunayan ng subscriber.
Negotiable. Oh.
Ito po, may Facebook page po tayo.
Bibigyan kayo ng discount ni Kuya.
Opo.
Kaya lang, mura na yun, ha?
Screenshot nyo lang po na subscriber kayo. Send nyo sa amin. Mapapag-usapan po natin malaking discount.
Yun. Tiga saan po kayo, Kuya?
Dito lang po sa Bocaue.
Bocaue lang din, ano?
Opo. Free deliver din po yan around Bocaue.
Wow, free delivery.
Opo.
Sa Maynila?
Add na lang po ng konti sa Petrans po.
Panggas na lang, panggas.
Opo. Pag Maynila.
Oh. Thank you, Kuya. Salamat. Ayun ba yung pangalan mo? Ay.
Opo.
Thank you.
Ganda niya tingnan, oh. Ay, ganda naman. Ay! Social. Whitey. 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 Ganda.
50 pesos o 20 pesos. Bingo. Pili ka. Bingo. 50 o 20.
Wow, galing. Alam niya yung 50 ka, oh.
Oh, bingo. One, no, 100 o 50. Pili ka.
Hindi pa yan nakatingin, ah.
Bingo, 100 o 50.
<laughs>
Pili ka. Tingnan mo. Oh.
Ayun, ang galing talaga.
Bingo.
American Bully po siya.
Hindi.
Ano?
Jack Russell Aspin.
Ah, talaga?
Oh, bingo. Oh, 200 o 100. Bingo. Pili ka. Tingnan mo. Oh.
Ayun. Alam niya nga, oh.
Oh, bingo.
500 o 200.
Matalino talaga, Aspin eh, no?
Oh. Bingo. 1,000 o 500. Upo. Upo muna. Oh.
Tagalog, no? Galing. Very good. Ah, handshake, handshake. Ang bait naman ito. Bait, no? Handshake, handshake. Ay, Tagalog ba to? Tagalog? Kuya, meron ano si kuya eh. Training ano.
Opo, nagtitrain po ako ng aso.
Mga, kahit anong aso.
Kahit anong aso po. Bingo. O, bingo.
Eh, may service.
Tuturo po tayo ng communication skills sa aso. Bingo. Lapit dito. Bingo. Harap dito, Bingo. Bingo. Harap dito. Harap dito, no? O, Bingo. Bingo. Nainitan ka ba, Bingo? Hoy, Bingo, nainitan ka? Bingo, no? Nainitan ka? Nainitan ka?
Hindi daw, hindi.
Opo. Nainitan ka, yes or no? Di ka nainitan?
Hindi daw eh.
Grabe na laway mo, di ka pa nainitan?
<laughs>